Nako po ay ang saklap naman na ito. Ano ho, dahil sa nababasa nating komento sa lahat ng ganitong klaseng post, ang mga kababayan po natin ay isinusuka na talaga itong si Sara Duterte. No wonder, sa mga surveys talagang pababa ng pababa. At kahit po tayo may mga kilala na mga dating diehard at taga-suporta nga natong si Sara Duterte, yung mga bumoto sa kanya, nagsisisi na rin po. Sino na lang ang natitira? Yung mga blind followers. At yung mga blind followers na yan ay yung mga uto-uto. Tunay na uto-uto at sa tingin ko, wala nang power yung mga yan. So eto, mukhang mas masahol pa daw etong si Sara Duterte bilang leader kumpara nga sa kanyang ama. Mapanganib maging leader ang taong may ganitong uri at takbo ng pag-iisip at pananaw. Titignan natin kung bakit nasabi na itong nag-comment na ito na kakaiba itong takbo ng pag-iisip na si Sara Duterte. Yung ibang bumoto dyan, eto totoo marami tayo ring nakita na marami na tayong mga kaibigan na ganito rin ang kanilang sentimiento. Nagsisisi at galit na galit na ngayon. Ito po ay yung mga bumoto nga kay Sara Duterte, lalo na yung mga maka-Marcos. Di naman nakakapagtaka na gagawin niya talaga yan. Like father, like daughter, ika nga. Pero yun nga, sabi ng isa, nakikita ng mga kababayan natin na mas magiging masahol kung sakali man na maging presidente nga itong si Sara Duterte. Kaya, mag-isip-isip po tayo. Erpat mo nga noon, itsurang laging may hangover tuwing gabi ng lagim niya. Anyway, yun nga. Kung naalala niyo po itong si Duterte, ano ho, may mga pa-press con niya ng gabing-gabi. Yung leader na nanununtok ng mabababa sa pwesto sa kanya at yung leader na minumura ang Diyos, yun ba ang gusto niyo? Dahil may patutsada po itong si Sara Duterte tungkol sa mga politiko. You see, nakikita niyo yung drama, nakikita niyo yung kumukuha ng simpatya itong si Sara Duterte. Yun nga, binulsa daw ni Sara Duterte yung victim card na yan. Dahil, nako, eto, tigilan na natin ha. Sa mga Pinoy kasi, yung mga tipong pa-underdog, katulad ng ginagawa ngayon nito si Sara Duterte, yun ay panalo sa ating mga kababayan, ano ho. Pero huwag kayong maniwala na lahat ng underdog ay totoong underdog. Yung mga yan po ay nagpapa-underdog lang para sila ay maging hero sa mata ng mga kababayan natin. I am using my position, resources, and platform to be the voice for my fellow Filipinos who are left unheard. Wow! So kayo po ang boses ng mga kababayan pala natin, ano ho? Pero bakit parang ang hirap niyong kuhanan ng eksplanasyon? Parang hindi kayo madalas nagsasalita sa mga issues na may kabuluhan sa ating bansa, katulad ng issue ng WPS. Pero ba, ano ba daw? Voice daw siya. O ay, bakit hindi kayo nagsasalita? Bakit wala kayong comments sa napakaraming issues ng ating bansa? Talaga po ba na ganito ang pagiging Ano ba to? Bakit kailangan mong sabihin itong mga ito ay totoong kabaliktaran mo to? Sa tingin niyo po, mapapaniwala niyo pa ang mga kababayan natin? Sabi niya, unheard daw ang maraming kababayan natin, kaya siya ay naandyan para maging boses ng ating mga kababayan. I am using my position, resources, and platform to be the voice to show our government officials how to command. Leadership is faithfulness to the oath of office. Leadership is faithful service to the people. Leaders should only say one thing, that is, or it is done. Okay, ang dami mong alam po sa leadership. Talaga bang ikaw ang gumawa nito? Dahil parang kaduda-duda eh, na ito'y manggagaling talaga sa iyo. Dahil etong mga ito, never, never that it's all about you. Itong sinasabi mo na ito. Leaders should not be motivated by cash. Yun. Hindi daw dapat motivated ng cash. Sana nga. Okay. Sana nga. Sana nga talaga. Dahil kung ang titignan natin ay yung ganito nga na ang mga leaders ay motivated ng cash, cocaine, or champagne, and most certainly leaders should not be able to hold champagne glasses. Anyway, kung ano man ang gusto niya sabihin, may pinatutungkulan itong litsugas na ito. Anyway. So yun. Ano nga ba ang motivation niyo po, Miss Sara Duterte, kung bakit kayo ay gustong-gusto na na mapwesto, maupo sa Malacanang, gustong-gusto na na makapwesto dyan sa Malacanang? Ano po ba yung nagmo-motivate sa inyo dyan? Ano po ba yung rason nyo? Bakit desperado na kayo? Gagawa kayo ng mga issues and drama, gagawa kayo ng mga bagay na kasiraan kuno ng nasa Malacanang. Pero yun nga, lahat ng yan po ay bumabalik sa inyo. Sa tuwing kayo po ay may mga pasabog kuno, sa tuwing kayo po ay may mga maisog rally at nananawagan ng Marcos resign, hindi niyo ba napapansin na kayo po yung lalong lumulubog? Mukhang naging, or mukhang mali yung sistema niyo ngayon. Mukhang mali yung strategiya niyo ngayon. Good luck!